and this a new kid vlog once again I am here doing my mukbang kain tayo nyo guys meron pa akong uh, pagkain nyo dito na binili sa town tapos yan guys dali samahan nyo ako meron ang hmm. ulam ko guys is hipon sa so, hindi pa nag visit sa aking youtube channel please come and visit miss and rookie vlog try to subscribe watch the whole video of course then you have to like and comment and please share it to your friends Dali, mamampan nyo guys. Mmm. Mmm. Ui, dám đi Sắp ra hmm Masarap siya talaga, guys. sakit banget mm. guys. Tulang sakit ya. Tulang usuk yang guys? Mm. Lemon. Labu mm. bang mukha na po. <laughs> anyway, kaunti lang po. yummy yummy guys. Pangitan na po siya. tapos, na po sa kaunon. Ang ating Meron, meron din tayong takong dito guys. Okay. Balik mga mga kaniba. Mami kaya kaon dito. हम्म, mo yung mga ito. Salamat mo siya. Ito. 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 So, sa hindi pa nag-subscribe, paki subscribe miss on ki Vlog. Then, try to watch the whole video, of course. Like, comment, and paki share sa inyong mga friends, mga kapatid, relatives. Okay, guys? thank you for watching. Love you all. Bye! see you in my next video thank you for watching and supporting this anarchy blog okay guys thank you so much mm. Mm. Mmm, ¿vale,